Paano niyo po tinatanggap ngayon ang sinasabing magandang balita daw? Muli daw pong binubuksan ang uh, paglahok ng inyong hanay sa mga kooperatiba na consolidated na para po sa jeepney uh, modernization.
Sir Ted, ay uh, pagpapakita ito na talagang uh, hindi sila umaabot doon sa sinasabi nilang eighty-three percent na nag-comply sa usapin ng programa ng P U V N P dahil nga dito sa ibinigay nila na hanggang uh, Nobyembre, ano, parang November twenty-nine, yung uh, ibinigay na naman na extension. Sa atin ay uh, hindi natin kailangan ng extension sa ilalim ng consolidation. Ang kailangan po natin, Sir Ted, ay payagan tayo na makapag-renew ng ating mga prangkisa at makapagparehistro tayo ng ating mga sasakyan.
Uh, so, um, meron bang mga miyembro nyo? Kasi sinasabi, marami daw mga miyembro sa inyong hanay, ha, pati sa Manibela, na uh, gustong-gusto na ho na sumali sa iba't ibang kooperatiba.
Ah, sa atin ay uh, bakit nga ba may mga sumasali sa corporation at kooperatiba? Dahil nga dito sa uh, tuwirang uh, pandarahas ng, ng L T F R B ng D O T R, dahil nga doon sa kanilang pananakot na kapag hindi talaga tayo nag-comply ay uh, uh, hindi na tayo makakakrehistro nga at hindi na makapag-renew. Kaya ang sinasabi natin, Sir Ted, ay dapat ito ay voluntary, hindi dapat absolute na takutin yung ating mga operator.
Opo. So, uh, sa ngayon po, totoo na may mga miyembro kayo na sumasali na po sa iba't ibang kooperatiba?
Ah, sa bahagi po natin, hindi ho natin na kinatatuwa yan. Nga pag kinausap nga natin, ay uh, sinasabi nila, Pangulo, kaya kami ay uh, pumasok talaga dahil nga doon sa uh, inanuhan namin talaga yung aming kabuhayan.
Mm-mm.
Pero mas majority pa rin na po natin sa ilalim po ng piston ay uh, Manibela ay hindi nagpo, hindi pumapasok sa consolidation.
Opo. So, ito rin po yung pag-amin ninyo, Kamodi, na may mga miyembro ho kayo na hindi nag-consolidate pero ngayon po sinasabing wala nang supposed to be prangkisa na bumabiyahe pa rin.
Ah, uh, opo, ta- talagang ano, Sir Ted, talagang uh, kailangan bumiyahe sapagkat kabuhayan yung uh, yung uh, nakasalalay.
Mm.
At uh, sabi nga po natin, Sir Ted, ay uh, hindi naman gusto ng operator na bumiyahe yung kanilang mga unit nang uh, hindi nakapag uh, hindi nakaka-renew at hindi nakapag-rehistro, kundi ito ay uh, pagpapakita nung uh, uh, ng L T F R B ano, doon sa kanilang uh, panggigipit.
Mm. Opo. Sige po. So, yung, yung po mga miyembro nyo, meron bang tinat, ano, tatanggapin daw na ten thousand na ano, na fuel subsidy?
Ah, sa atin, Sir Ted, ay uh, bagamat uh, may pangangailangan yung ating mga operator, yung ating mga driver, pero walang uh, saysay yung uh, fuel subsidy kung patuloy naman na tumataas yung uh, presyo ng petrolyo.
Mm-hmm.
Dahil kung sa ngayon pa lang, Sir Ted, ay uh, Doon sa itinaas nga, eighty-one pesos per day yung ano, walang kita sa ating mga driver.
Mm.
At sa halos sa loob ng, ng twenty-five days ay uh, halos maabot po ng dalawang libo yung direkta na walang kita na dapat ito ay nagagamit na sa pangangailangan ng, uh, ng kanilang pamilya.
Mm. Um, sige po. So, meron ba hong ano, miyembro ng Piston na tumanggap nito? Wala pa?
Ay, wala pa sa, sa ngayon, wala pa ho tayong uh, natatanggap na report sapagkat uh, bagamat uh, yung pa rin dating sakit pa rin na mayroon kang patawid pasada, pero pag ano mo naman sa sa gasolinahan, eh wala naman laman yung uh, pantawid pasada card.
Okay. <clears throat> Mm. Mm-hmm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.